Nagkakatugma lahat. Totoo daw na ito talaga ay nakakabahala. Kasi ang dami nilang imbentong paninira sa nasa Malacanang. At alam natin na lahat ng yan ay isa ang layunin. Ang mapabagsak ang administrasyon ni Marcos Jr. para mapadali sa pwesto etong si Sara Duterte. Matagal na matagal na daw itong plano. You see, yung mga plano kasi na hindi talaga maganda ang motibo, yung mga plano ng kasamaan, kadalasan hindi talaga yan nagtatagumpay. Siguro masisilayan nyo ng konti yung tagumpay, ano ho, pero hindi tumatagal yan. Sa bandang huli, babagsak at babagsak din yung mga taong may hindi magandang plano. Kahit kanino man sa ating bansa, itong mga Duterte, syempre. A Duterte-China conspiracy plan for a Chinese takeover. Ano kayang meron sa ugnayan na itong mga Duterte at China? Oh, malaki ba ang utang na loob nitong mga to sa China? Sila ba ang nagpanalo kay Digong? Posible, di ba? Kasi kung pwede rin nating isipin, nakasangla ba ang kaluluwa nitong mga ito sa China? At para saan? Ano yung nakuha nila nung sinanla ang kanilang kaluluwa? Oh, ito ang nadiskubre ngayon, isang malaking network daw na pro-China ang nagsasagawa ng coordinated campaign para nga siraan si PBBM. Gamit ang peking drug claims, napakarami kasing balita ngayon, ano, tungkol sa mga drugs kuno na nagkalat na naman. Sabi nga ni Bato, para daw candy na binibenta na ngayon sa kalsada ang drugs. Saan kaya nakuha ni Bato yung ganyang mga idea, no ho? Ang lala! Binibenta lang daw sa kalsada, napakabilis daw. Kalat na kalat na naman daw ang droga ngayon. Naglipana na daw ang mga droga. Ayun, yung WPS issues at syempre anti-US propaganda. Anti-US propaganda. Habang ibinibida nga naman si Sara Duterte. Ito daw ay isang malinaw na indikasyon ng sabwatan ng mga Duterte at ng China. Sa sabwatang yan, siguro nauna na talaga yung pakinabang netong mga Duterte at sa mga susunod, meron pa rin silang mahihita o pakinabang. Oh, eto pa. Smear campaign laban kay PBBM. Pagdami ng mga Facebook profile na locked accounts, paggamit ng AI, pag-target sa mga government agencies na Facebook, mga kabuting nagsulputang pro-Duterte content upang magkalat ng disinformation at mga Chinese link sa Twitter. Bahagi ng mas malawak na estratehiya Upang manipulahin at tapalan ang opinyon ng publiko ayon sa pagmomonitor ito ng mga watchdogs. Anyway, you see, ito po ay hindi naman bago. Matagal na po itong gawain ng mga Duterte. Kilala ang mga Duterte sa ganitong klaseng kalakaran. Kaya nga, nung sinabi na ng si Digong na sana daw bigyan ng patas na laban ni PBBM ang kanyang mga kandidato sa pagkasenador. Sana daw ay bigyan ng patas na laban. Hindi niyo ba alam na magiging patas talaga ang laban? At kung patas ang laban, ibig sabihin wala, wala kayong mahihita. Nakasanayan kasi na itong mga ito na ang maruming laro sa politika. Tapos ngayon, kayo ang gustong malinis ang laban. Kayo ang humihiling ng patas na laban. Oh, ay dito kayo kilala eh, sa pagpapakalat ng disinformation para siraan ang kalaban, mag-iimbento ng kung ano-anong kasiraan para ibagsak ang mga itinuturing niyong kalaban. Totoo na nagtagumpay kayo sa ilang taon, nagtagumpay kayo. Pero yung tagumpay kasi na yon, kung ano man kalayo, gaano man kalayo ang tagumpay nyo na yon, mas malala ang ibabagsak nyo ngayon. Good luck.